Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today is Sunday, so nagpalit tayo ng bedsheet, guys, dito sa aking higaan. Ito po, at dahil yan, mahilig ako sa white na bedsheet. Yan, guys. At ito naman ang aking drawer. So, meron akong collagen. Yan, guys. So, ayan. Dahil tapos naman tayo sa kusina, dito naman tayo sa aking kwarto mag-upo-upo habang hindi pa gising ang mga amo. So, dito tayo manood ng TV sa cellphone. Yan, guys. Maya-maya lang, guys, lalabas naman tayo, magpunta tayo sa kusina. Dahil asikasuhin ang mga pagkain ng mga amo. So, dito muna tayo, guys, magtambay-tambay. Yan. Pag ganito ang bed, guys, parang ayaw kong higaan. <laughs> Kasi puting-puti. Yan, guys. Mahilig ako kasi sa mga puti, lalo na pag bedsheet. Ang gandang tignan. Yan. Ito ang aking drawer. Sari-sari. Yan, guys. Meron pa akong flower. Ito, oh. Gift ito sa akin ni Jane. Iuwi ko ito sa Pilipinas. Yung gawa sa kamay ito. Gansilyo kung tawagin. Yan. At nagkain po ako ng macaroni. Yan, guys. Dahil malapit na akong kumain ng lunch, hinati ko na naman yung macaroni. Yan. So, thank you guys for watching, and please don't forget to like and share my videos channel, and please pakipindot po yung notification bell para lahat ng upload ko ay mapapanood you guys. Bye bye. Thank you.